Nag-ala-Lastikman ang isang magnanakaw sa Maynila.
Pinagkasya niya ang kanyang sarili sa maliit na butas para looban ng isang tindahan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez Exclusive.
Nakuhanan ng C C T V ang lalaking ito na nakatambay sa labas ng isang tindahan sa Divisoria sa Maynila nitong linggo ng madaling araw. Maya-maya, tumayo siya at may pilit na inaabot sa loob ng nakasarang tindahan. Dahil hirap siya, tinulungan siya ng dalawa niyang kasama para buksan ang grills. Nang matansya nitong kasya na siya, dito na pumasok sa loob ang lalaki. Pagpasok niya, tinakpan pa nila ng payong ang butas na pinaglusutan ng lalaki. Unang tinangay ng lalaki ang mga sigarilyo sa estante. Sunod niyang binuksan ang drawer na naglalaman ng pera. Nang tapos na siya sa pagnanakaw, inabot niya sa mga kasamahan ang mga pakete ng sigarilyo. Yun nga lang, nahirapan siyang lumabas mula sa butas na pinasukan. Nagkalat pa nga sa sahig ang perang ninakaw niya. Aabot sa tatlong daang libong pisong cash at mga sigarilyo ang ninakaw.
Nagulat yung boss ko na pag-open niya nung linggo, hindi niya na nakita yung pera. Malaki po talaga siya kasi halos dalawang araw po namin na benta yun eh.
Ito raw ang unang beses na nilooban ng tindahan sa loob ng labinlimang taon nila sa Divisoria. Nakalak naman ang pwesto at may grills pang harang sa labas. Kung titignan, kulang-kulang isang dangkal lamang yung butas nitong accordion grill. Pero dito pilit inilusot ng kawatan yung ulo niya hanggang nagkasya na mismo yung katawan. Naaresto ng mga pulis ang isa sa tatlong kawatan. Tumanggi siya magkomento. Tinutugis pa ang dalawa niyang kasama, kabilang na ang lalaking nag-ala-Lastikman sa pagnanakaw. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.